Noong panahon ng Espanyol, sinimulan ang kauna-unahang pahayagan sa bansa, ang Del Superior Gobierno, noong isang libo't walong daan at labing isa na itinatag ni Gobernador General Manuel Gonzales de Aguilar. Ito ay nagsilbing pangunahing daluyan ng balita at mga kautusan ng pamahalaang Espanyol. Pagdating ng panahon ng Amerikano, nagkaroon ng bagong anyo at pamamahala ang mga pahayagan. Ang Manila Times, na itinatag ni Thomas Gowan noong isang libo't walong daan siyamnapu't walo, ang kauna-unahang pahayagan sa ilalim ng pamamahala ng mga Amerikano. Kilala rin ang El Renacimiento, na itinatag noong isang libo't siyam na daan at isa dahil sa matapang na komentaryo laban sa mga Amerikano at mga kolaborasyonistang Pilipino. Mula sa panahon ng Bagong Republika, maraming pahayagan ang nagtaguyod ng kalayaan sa pamamahayag. Itinatag ang Philippine Daily Inquirer noong isang libo't siyam na daan at walumpu't lima upang labanan ang diktaturang Ferdinand Marcos. Kilala ito sa kanilang mga ulat ng pagsisiyasat, ang Philippine S A R, na itinatag noong isang libo't siyam na daan at walumpu't anim pagkatapos ng People Power Revolution, ay nagbigay ng balita at impormasyon sa mas malawak na mambabasa. Sa kasalukuyan, ang kalagayan ng mga pahayagan sa Pilipinas ay nakakaranas ng matinding hamong dulot ng pag-usbong ng digital na teknolohiya. Sa patuloy na paglaganap ng internet at social media, marami na sa mga tao ang mas pinipili na kumuha ng balita at impormasyon mula sa mga online platform kaysa sa mga nakagawiang pagbili ng mga pahayagan. Dulot ng pagbabagong ito, ang demand para sa mga tradisyonal na pahayagan ay patuloy na bumababa, na nagbubunga ng pagkalugi o pagkasara ng ilang mga tindahan.
Meron po kayo dito bilihan po ng dyaryo? Mga nagtitindang dyaryo.
Ang mga dyaryo ay hindi lamang naging tagapaghatid ng balita, kundi tagapagtanggol din ng kalayaang pamamahayag. Ang kanilang kasaysayan ay sumasalamin sa pagbabago ng lipunan at patuloy na pakikibaka para sa katotohanan at kalayaan. Ngunit sa kasalukuyan, ano na ang kinabukasan ng mga taong nasa likod ng mga pahina?
Paano nila haharapin ang hamon ng makabagong teknolohiya na unti-unting pumapatay sa industriya ng pahayagan? Sa Barangay Mimeje, General Mariano Alvarez, Cavite, nakilala namin si Ate Miguela. Apatnapu't limang taong gulang, matagal ng tindera ng dyaryo.
Ilang taon na po kayo nagbebenta ng dyaryo?
Napasa sa akin noong two thousand seven nung namatay na yung parents ko.
Magkano po yung ah, benta niyo po sa dyaryo?
Dati, ano, five fifty. Ngayon, tumaas na siya. Bali, twelve pesos na siya. Ito, ito pinakamabiling dyaryo eh. O, twelve pesos na ngayon.
Ano po yung nagdesisyon po sa inyo kung ba na ituloy niyo po yung pagbebenta ng dyaryo?
Kasi kami lang dito ang nagtitinda sa G M A. Pag nawala pa ako, wala na magtitinda talaga.
Sa loob ng maraming taon, si Ate Miguela na lamang ang natitirang nagpapatuloy sa pagtitinda ng dyaryo sa kanilang lugar. Hindi lamang siya naglilingkod bilang isang tindera, kundi pati na rin isang tulay ng kaalaman para sa kanyang komunidad. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang dedikasyon, aminado si Ate Miguela na malaki ang pagbagsak ng kanyang negosyo dulot ng pag-usbong ng makabagong teknolohiya.
So, nakakailang dyaryo po kayo kuwari sa isang araw po?
Sa ano, dyaryo, siguro nakaka one hundred plus din, one hundred twenty. Na ano, dati siguro nasa libo eh.
Um, paano po nagbago po yung negosyo simula nung nagtinda po kayo ng dyaryo?
Ah, yung dati, nung nag-umpisa ako ng two thousand seven, medyo maganda-ganda pa ang bentahan. Pero nung nagkaroon na ng internet, nagkaroon na ng mga ano, medyo nabawasan na siya.
Paano po naapektuhan ang inyong kita simula nung maraming tao na nagbabasa ng balita online?
Ano, bali nabawasan yung kita. Kasi dati, nakaka-ingreso ako ng five thousand eh, mahigit eh. Ngayon, ano, sad talaga, five hundred na lang.
Bagamat labis ang kalungkutan at paghihirap na pinagdadaanan ni Ate Miguela, hindi siya tumitigil sa pagsusumikap, patuloy siyang nagpupunyagi ng buong lakas at tapang. Handa siyang harapin ang anumang pagsubok na darating sa kanyang buhay. Sa aking pagsama kay Ate Miguela sa kanyang pagtitinda, nakapanayam namin ang ilan sa kanyang mga suki.
Sa dami ng media na pwede po nating pagkuhaan yung mga nauuso pong media ngayon, bakit mas pinipili niyo po yung ah, bumili ng dyaryo para po makapagbasa ng mga balita?
Kasi madaling maintindihan, eh. Sa dyaryo kaysa sa ano, bali sa
Palipas lang ng oras.
Pampalipas po ng oras.
Ah, mas na-enhance yung utak natin sa pagbabasa, ah, especially sa pagsagot ng Sudoku, yung mga puzzles, at saka pag-alam ng mga information na nangyayari ngayon sa paligid natin.
Ano po ba yung pagkakaiba nung pagbabasa niyo sa dyaryo kaysa sa panonood or pagbabasa ng balita online?
Kasi sa dyaryo marami kang mababasa, sa T V hindi lahat na
Kumbaga, pili lang po.
O, pili lang.
Ah, sa first kasi dito, pag sa dyaryo kasi mas reliable siya eh, kumbaga dito. Compare sa social media kasi, ah, no negative and positive kasi naghahalo within the comment section. Dito kasi sa dyaryo, purong balita lang talaga yung nakikita mo dito. And sa first na sinabi ko nga, more on ano dito eh, more on news. Unlike kasi doon, medyo hindi mo kasi ma- malaman kung anong data yung tama o mali eh.
Minsan 'pag ano ba isa isa lang ang ano ko hindi ko masyadong na-memorize pero basa ko ngayon parang pagkabasa ko, mawawala rin.
Nawawala rin.
Hmm, oo.
Memory po kasi natin. Ah,
Kasi dati akong nagka-mild stroke, eh, kaya gano'n. Dalawang beses, eh.
ano po ba yung benepisyo ng pagbabasa ng dyaryo para sa inyo? Na kayo po nang mambabasa? Ano po yung nakakatulong sa inyo?
Ano nakaka-relax ng isip.
Ah, mas reliable kasi dito eh. Tsaka ito yung old-fashioned talaga na pagkuha ng mga informations about sa nangyayari sa paligid ngayon. Unlike kasi sa social media, ah, marami kasing fake news yung pwedeng kumalat doon.
Ba, ano po kayo kadalas po nabili po ng dyaryo?
Araw-araw.
Araw-araw, ibig sabihin po, araw-araw rin po talaga kayo napunta dito po.
<laughs> Araw-araw. Araw-araw. Ah, except na lang kapag holidays, walang gawa yung dyaryo.
Araw-araw po kayo nabili po kaya ito?
Oo. Eh, may trabaho ako pagkatapos kong magbasa, may trabaho na ako.
Ayon sa kanilang pananaw, ang pangunahing layunin ng pagbabasa ng dyaryo ay ang pagpapalawak ng kanilang kakayahan sa pag-iisip at pang-unawa. Hindi lamang ito isang paraan para sa kanila upang magkaroon ng impormasyon, ngunit isang paraan rin upang mapanatili at palawakin ang kanilang kaalaman sa mga pangyayari sa kanilang komunidad at sa buong bansa. Subalit kapansin-pansin na tila ba'y walang mga kabataan o estudyante ang nagbigay ng interes sa pagbabasa ng pahayagan. Ang kawalan ng kanilang pagkahilig sa ganitong uri ng babasahin ay maaaring isa sa mga dahilan kung bakit nananatiling mababa ang kasanayan ng mga Pilipino sa pag-unawa ng binabasa kumpara sa pandaigdigang pamantayan.
Muling nangulelat ang Pilipinas pagdating nga sa kakayahan ng mga estudyante sa reading, math at science base po yan sa twenty twenty-two assessment ng PISA.
Ayon sa DepEd, lima hanggang anim na taong delay ang Pilipinas kumpara sa ibang bansa.
Pitungput pito tayo sa walumpu't isang mga bansang kasali. Ang PISA ay pag-aaral para makita ang kakayahan ng fifteen years old student sa reading, math at science. Kung pagbabasehan ng resulta ng twenty eighteen PISA, halos wala raw pinagkaiba. Tumaas naman tayo ng seven points sa reading kung saan tayo ang pinakakulelat noong twenty eighteen.
Ibig sabihin, karamihan sa mga estudyante ay nahihirapang tukuyin ang pangunahing ideya ng isang teksto at magbigay ng interpretasyon ukol dito.
Okay. Since today, uh, nasa digital era na tayo, maraming nahahati ng atensyon ng bata, di ba? Mas priority nila ang mas easiest way, mas gumagamit sila ng cellphone, uh, ng computer, or ng internet kaysa gumamit ng mga printed materials like newspapers. So, isa yung factor sa nag, napapansin ko as a librarian, mas bumababa ang gumagamit ng newspapers unless na i-require siya gamitin tulad ng mga teachers, ganyan. And usually, ang gumagamit ng mga newspapers namin is kasama sa mga gazette na meron kami dito. Meron kasi kaming torch, saka tanglaw. Usually sila yung gumagamit para magamit nila sa mga paggawa nila ng newspaper for school. Yes, kasi kung tayo nagbabasa ng newspapers o ng dyaryo, mas updated at mas reliable yung news na nandoon, di ba? Ang nag yun nga lang, since digital era na, nabawasan siya. Tulad dito sa library, mapapansin ko na mas prefer nila mag gumamit ng internet kesa sa mga printed materials natin. Unless talagang ipupush mo sila or i-inform mo sila kung paano gagamitin tulad ng mga encyclopedia, dictionaries. Napapansin ko ngayon mas hindi sila ganun ka-inform. So dapat para matulungan natin mga students, makikipag-collaborate din tayo sa mga teachers kung paano gagamitin yung mga resources natin dito sa library, like yun nga, yung newspapers.
Ang mga aklatan sa mga pamantasan ay may mahalagang bahagi ng pagpapanatili ng interes ng mga kabataan sa pagbasa at dapat nilang gampanan ang tungkulin bilang tulay sa pagitan ng mga tradisyonal at modernong mapagkukunan ng impormasyon. Subalit, paano ang papel ng aklatan sa mga pamantasan tulad ng Cavite State University na manatili ang interes sa pagbabasa kahit na walang direktang akses sa mga dyaryo? Ang pagbibigay ng espasyo sa mga publikasyon ng mga mag-aaral tulad ng The Gazette Cavite State University Main Campus ay naging sentro ng kaalaman sa loob ng pamantasan.
Ang patuloy na paggawa ng mga pisikal na kopya ng publikasyon ng mga mag-aaral ay sumasalamin sa kanilang dedikasyon at pagnanais na mapanatili ang tradisyon at kultura ng pamamahayag. Bukod dito, ang pagpapalaganap ng balita sa online platform ay isa rin sa mga estratehiya nila upang magbigay ng balita sa mas malawak na saklaw ng mambabasa.
So, I am Dario Giuliano po, no? So, I am the support staff of the Gazette, the official student publication of Cavite State University Main Campus. First of all po is, dyaryo po is physical po siya. Accessible po siya sa mga estudyante po natin na pwede pong ipamigay. And sa online naman po is, yun na po, online. Pwede niyo po siya ma-access kahit saan. So, siguro po sa kahinaan po, first of all po sa dyaryo or sa physical is ano po, sa sa pag-print po ng dyaryo po mismo kasi yun na po, need po natin siya ng budget and need din po natin siya mai-process. So, minsan po is nade-delay po tayo sa paggawa po ng dyaryo. And sa online naman po, um, may mga time po na mahina po yung engagement po natin pag pinapost po natin yung mga balita po natin online. Kaya hindi po siya masyado napapansin or nababasa po. Balita po siya o kung ano man po yung nilalabas po namin sa dyaryo is yun din po yung nilalabas po namin sa online. So, kaya ine-ensure din po namin yung quality po ng sulat po namin para mapa-online man po o mapa-dyaryo po is may, mas maiintindihan po siya ng mga mambabasa po natin. At sa ngayon po, bukod po sa physical na dyaryo po and sa online, meron din po kaming tinatawag na online posting po. Bali, pinapost na rin po namin sa through Facebook. And meron po itong kasamang PubMat or mga photos po na mag- magbibigay pa po ng context po sa balita or sa article po na sinusulat po namin. Ang mahirap po kasi yan sa digi- digital age po is lahat po ng nababasa po natin is either incorrectly or mali po yung grammar or hindi po siya ganun ka o hirap basahin po. So, para po mapataas po nung literacy po natin even in online po is kailangan yung mga, mga article or mga babasahin na nilalabas po natin online is may quality po, at the same time po is i- ma-enjoy po natin na magugustuhan po ng reader to and mababasa po nila and maintindihan po nila. So yun. Ah, para sa akin po, parang mas ano pa rin po yung traditional kasi po physical nyo pong hawak yung dyaryo eh. Mas parang mas nababasa nyo po siya and parang sa dyaryo po kasi is, as, as, aside po sa online, ang online po maaari po siyang sabihin na natin makorap or mawala. Pero ang dyaryo po kasi andyan lang po siya. So, kunyari, so at madali po siya ma-access kaysa sa online po talaga.
Ayun po.
Ang pagsasabay ng pisikal at online na distribution ng balita ay nagbibigay ng higit na pagkakataon para sa mga mag-aaral na maipahayag ang kanilang ideya o pananaw sa mas maraming tao, nagpapalakas sa kanilang kakayahan sa komunikasyon at pamamahayag.
Kung masasabi, masasabi ninyo sa mga nasasabing mga outdated na ang dyaryo kumpara sa digital news?
Totoo naman talaga na talagang ang laki ng binagsak ng dyaryo, talagang halos pawala na. Kaya nga 'di ba sabi ko sa'yo, kung halimbawang wala na ako as wala na magtitinda, talagang totally wala na sa Cavite. Wala ng ano, kasi halos sa G M A, mga Dasma Trese, parang silang halos ako na lang talaga halos, eh, oo. Wala na din, eh. Siguro may makita ka na lang ilan-ilan na kasi sa totoo lang wala na rin talagang kinikita. Kasi ano, eh, kumbaga yung kita mo lugi ka na sa pamasahe 'di ba sa taas ng pamasahe ngayon. Kaya lang siyempre yung mga suki namin, "Sige kahit magdagdag ka na lang ng magkano para lang may mabilhan kami." Ayun ang ano ng ano.
Kaya mas pinili niyo po talaga.
Oo, magtinda kahit wala na kami. Kaya sabi namin kahit wala na kaming kitain sige para ma maano lang namin yung kasi kumbaga kami ang pinakasikat kilala rito kasi na nagtitinda, eh. Hmm.
Kumbaga tulong na lang rin po yan sa mga tao na.
Oo, oo, gano'n parang gano'n na lang para 'wag lang mawala. Parang 'wag lang mawala yung dyaryo sa ano, kasi yung mga henerasyon na bata ngayon talagang hindi nagbabasa, eh. Talagang ano, eh, hindi lang ipa-project sa school hindi sila bibili, oo.
Batay sa aming isinagawang survey, napag-alaman na siyam sa bawat sampung tao ang naniniwalang tuluyan nang mawawala ang dyaryo sa hinaharap. Ayon sa kanila, ang mabilis na pag-unlad ng teknolohiya at ang malawakang paggamit ng social media ay mga pangunahing dahilan kung bakit unti-unting nawawala ang tradisyon na pagbabalita sa dyaryo.
First, last question po. Sa tingin niyo po ba tuluyan nang mawawala ang dyaryo lalo sa mga susunod na henerasyon?
Para sa akin, ayoko kasi yun yung pinakauna nating nagbibigay ng balita at mensahe sa buong sambayanang Pilipinas noon. Ayun talaga yung pinakaunang lumabas na sa pahayagan, yung dyaryo, like yung mga comics, yung mga old movies. Yun kasi mas masaya kasi pag nagbabasa ka kasi, the more you read, the more you learn.
Niyo po.
Ah, dyaryo, oo.
Bakit?
Um, kasi 'di ba ngayon sa mo ano, um, para sa akin ano, mas mawawala na kasi siya kasi ano, eh, modernization na, eh, kasama na yun sa modernization. Ah, talagang mawawala siya, hindi pa ngayon pero sa mga susunod na ano, taon gano'n. Yun lang.
For me po, based sa naobserbahan ko ngayon po ano, sa tingin ko po, opo. Kasi po parang mas more on media na po talaga yung mga tao ngayon lalo na
O ano, para sa'kin mawawala na siya kasi ngayon pa nga lang sa generation natin sobrang ano na, sobrang Nakukuha na natin lahat ng information sa social media and mas accessible kasi yung social media. So, in the near future, sa tingin ko po, mas magiging accessible and mas magiging advanced pa yung media na magiging reason ng pagka, ano po, pagka, ah, pagkawala ng mga dyaryo.
Um, ito po, kailan sa tingin niyo po ba tuluyan ng mawawala ang dyaryo sa mga susunod na henerasyon?
Hmm, malabo. Kasi meron pa tayong mga tinatawag na computer, mga gano'n, yung mga hindi saklaw ng ano, hindi siya saklaw ng mga ano, mga kuryente, mga gano'n, WiFi.
Bakit?
May mga gano'n pa rin naman lugar tulad dun sa amin sa Marinduque, gumagamit pa rin sila ng dyaryo. Ayun, tabing isla.
Gayunpaman, kapansin-pansin na may isa sa bawat sampung tao ang naniniwala na hindi tuluyang maggalaho ang dyaryo. Para sa kanila, may mga lugar pa rin sa bansa na hindi naaabot ng social media at iba pang makabagong teknolohiya. Sa mga lugar na ito, ang dyaryo pa rin ang pangunahing pinagkukunan ng balita at impormasyon. Sa panahong patuloy na binabago ng teknolohiya at modernisasyon, hindi madali ang pagharap sa mga hamon na dala nito. Ngunit sa kabila ng mga suliranin, isa si Ate Miguela sa ilan pang tinderang nanatiling matatag at determinado na magpatuloy sa pagtitinda ng dyaryo. Sa kanyang mga mata, ang bawat pahina ng dyaryo ay puno ng alaala ng mga lumipas na panahon. Sa bawat pagbukas nito ay nagsisilbi ng pintuan patungo sa isang mas malalim na pag-unawa sa mundo. Sa bawat hakbang, sa bawat hawak ng dyaryo, tila ba'y patuloy niyang binubuo ang kwento ng ating bayan at ang diwa ng pagiging Pilipino. Sa huli, siya ay hindi lamang isang simpleng tindera ng dyaryo, kundi isang instrumento. Walang kapaguran, walang hinto, siya'y maghahatid ng mga letra.